Hi everyone! In today's video guys, I want to share you my money tree bonsai. Itong money tree pala guys is ako lang yung nagbonsai. Tinanim ko siya sa harap ng bahay pero medyo marami na sila. So kailangan ko na siyang bawasan at igagawin ko na siyang houseplants or indoorplants. Okay? Ilalagay ko siya sa loob ng bahay. Kitang-kita naman guys na sobrang healthy ng kanyang roots. Ayan. Try lang natin at ilimit natin kung gaano kataas. Ayan. Ang ano pala guys, money tree is gustong gusto niya yung kanyang soil is mabuhaghag. So, ang ginamit nating soil dito is more in rice hull, coco peat, and then konting soil lang din. At ang gagawin pala natin, kapag rice hull or more in rice hull yung gamit natin, lagi lang sila natin isiksik sa pot. Kasi kapag pinatong lang natin at hindi natin siniksik, kapag tayo ay magdilig, possible na bababa ng bababa yung ating soil. So ayaw na ayaw ng money tree yun guys. Ang gusto ni money tree is marami yung kanyang soil, mabuhaghag yung kanyang soil, and then mag-add tayo ng fertilizer na cow manure at tatakpan natin yan ng another soil para hindi mapasukan ng mga insekto. And then guys, yung pagdidilig nito is depende pa din. Ako kasi ang pagdidilig ko is at three times a week. And then nilalagay ko siya sa shaded area. Morning sunlight, yes. Pero kapag bagong repat, wag na wag muna natin silang paarawan guys. Antayin natin magiging stable sila bago natin paarawan, okay? Dahil masusunog yung kanyang dahon, magda-dry hanggang sa maglalagas. So ang sekreto pag bagong repat, shaded area, mahangin, maliwanag. And then, lagi natin check yung soil, dapat medyo moist. Huwag natin hayaan mag-dry para, mag para mabilis yung pag-stable ng ating plants. So, sa mga plantita at beginners, guys, itong mga halaman na to bagay din to sa inyo kasi hindi maselan si money tree. Si money tree is isa sa mga lucky plants as a feng shui na nilalagay sa front door ng ating bahay. Ito ay nagbibigay ng positive energy, more money, and good health. Pero dapat magtatrabaho pa rin tayo. Thank you for watching everyone. Hopefully, mayroon kayong natutunan sa aking video. Bye!